Hating gabi na nga nito pero ayaw ko pang tantanan yung paglilinis. Hello mga Marcy! Ngayong gabi ay samahan nyo naman ako mag-organize dito sa aking cabinet. Na-realize ko kasi na tama yung nag-suggest sa akin na gumamit ako ng organizer dito. Wala talaga sa isip kong gumamit pa ng organizer dahil pakiramdam ko ay maayos naman tong mga ginawa ko dito. Pero habang lumilipas yung araw, napansin ko na gumugulo na. Pag kasi kumukuha ako dyan ng galing sa likod ay hindi ko na naibabalik doon na pupunta na dito sa harapan. Araw-araw ganun yung nangyayari kaya gumugulo na dito. Kaya naman agad na akong nag-order nitong organizer. Ang ganda nga ng nabili ko na to, mukha siyang matibay for only forty-five pesos isa lang. Large size na yan mga Marcy, at kung gusto nyo rin yan, ilalagay ko na lang yung link dyan sa comment section. Nilagay ko na nga rin pala itong spaghetti pasta dito sa in-order ko na canister. Kung alam ko lang na maganda pala yung ganitong lagayan, naku sana tatlo na yung in-order ko. Di bale at ihahabol ko na lang para may lagayan naman ako nung macaroni pasta. Maganda rin siyang lagayan ng mga snack kasi hindi siya sumisingaw. Sulit na sulit talaga kayo sa ganong canister. Kaya naman kung gusto nyo rin nun, ilalagay ko yung link dyan sa comment. Maraming sizes yon mga Marcy. After ko namang makapag-organize dyan sa ibabaw ng cabinet, hindi na naman nakalagpas sa akin yung linisin dito sa aking kalan. Dito talaga sa kusina, ito talaga yung laging madumi. Nai-stress na nga rin ako, parang nagkamali yata ako na kulay puti to ah. Diyos ko, hindi talaga pwedeng hindi mo to linisin dahil tignan nyo oh, kitang-kita talaga yun ang gigitata dyan, ako. Tanong ko lang mga Marcy, yung ganito yung mga kalan. Yung pinakagilid niya hindi nawawala ng dumi, parang nagkakatas pa nga. Kaya walang tigil talaga yung paglilinis ko dito. Dito talaga sa kusina, dito lang talaga ako nagtatagal sa paglilinis. Kaya pinag-iipunan ko rin talaga yung mga nauusong electric na lutuan eh. Para madalang na lang akong makapagluto dito. Total may electric naman na hindi malakas sa kuryente. Ilang oras na akong naglilinis dito sa kusina namin tapos hating gabi na talaga niyan. Nakita nga ako ng asawa ko at napagalitan na naman nga ako. Panay-panay na naman nga daw ang linis ko at kahit hating gabi na nga daw ay naglilinis pa rin ako. Pag tinamaan na naman nga daw ako ng sakit ay nako, ewan na lang daw. Yung mga ganitong paglilinis kasi ay napakadalang kong maisingit sa umaga. Lalo na nga at dalawa pa nga yung estudyante kong maliit. Diyos ko, eh kung meron namang ibang gagawa nito, bakit nga ba hindi ako magpahinga na, di ba?
Eh kaso wala naman ding ibang gagawa nito kundi ako lang naman din. At pag hindi natin sinimulan, pag hindi tayo kumilos, magpapatong-patong yung mga gawain natin. Lalo pa tayong mai-stress, di ba mga Marcy? At eto, naisip ko na meron pala akong natira na vinyl tiles. Tamang-tama ka ko pag dito ko yan dinikit. Hindi ko na masyadong makikita yung mga dumi. Sayang din naman kasi to, wala akong maisip na paglagyan. Kaya eto, dito ko na lang nilagay. Tutal, kakulay naman siya ng cabinet ko sa taas. At dahil aluminum yung aking kalanan, kaya naman napakadikit nitong vinyl tiles. Napahaba na naman pala tong aking video mga Marcy. Huwag niyo pong kakalimutang i-share tong aking video ha. Pipili tayo sa katapusan ng Lucky Sharer. At syempre meron din tayo para sa top fan. Puputulin ko na lang dito mga Marcy at meron pa tayong part two nito. Yun lang, salamat sa panonood. God bless!